Birada, Birada, Birada ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo sa Straight to the Point.
Ayan na po, uh, nandyan na si Chairman uh, Benjo Basas ng Teachers uh, Dignity Coalition. Uh, Chairman uh, Basas, magandang umaga. This is Aljo Bendijo po, live uh, sa D Z X L News five five eight.
Yes, uh, Sir Aljo, magandang umaga po. Good morning sa lahat po ng ating taga-subaybay po.
Opo, uh, ano po, uh, Chairman, ang inyong reaksyon sa isinusulong ni Senador Jinggoy Estrada na tanggalin na yung mandatory senior high school level sa K to twelve program?
Well, uh, ito kasing tanong na to, eh, ano po ito, no? Hindi siya ganoon kasimple, <laughs> no? So medyo may babalikan po tayong mga konteksto, no? Pero unang-una, kailangan po nating i-appreciate, no, itong uh, panukala ni Senator uh, Estrada sapagkat uh, mailalagay muli, no, sa limelight itong usapin po ng education sector, and in particular, of course, yung uh, pinatupad natin, ano, uh, more than a decade ago na K twelve program, no, na ngayon ay gusto nang ibalik, no, ni Senator Estrada, no, doon sa sa luma, no, doon sa tinatawag natin na basic education program natin na sampung taon lamang, no. Um, in fact, Sir Aljo, gusto kong linawin, ano, na hindi ito sampu o twelve years, no.
Aha.
Uh, kasi kasama na ngayon, no, yung uh, kindergarten, ano, kaya thirteen years po tayo, no. Pero siyempre, pinag-uusapan natin dito doon sa luma, yung grade one to fourth year high school.
Aha.
Dito sa bago, no, yung uh, grade one to grade twelve. Ano po? So gusto nating sabihin, ano, na na-appreciate natin yan sapagkat mapag-uusapan, ano. Pero as to the um, as to the uh, letters of the uh, proposal, no, uh, talagang binago lang eh, no, from the previous, no, from the uh, original K twelve law, no, ay uh, parang binabago lang yung ilang mga provisions po nito, no. So sa tingin namin, ano, kinakailangan natin repasuhin, ano, ng ng uh, malaliman yung batas, no? At uh, sa tingin din namin, uh, sa ngayon, sa kasalukuyan pong sa kasalukuyan pong sitwasyon natin, ano, at uh, kung nasaan tayo, no, sa universe ng education system, no, kinakailangan nating ayusin po, no, yung ating uh, yung ating um, K to twelve at hindi basta-basta tanggalin, no, yung uh, senior high school program po natin. Kinakailangan po ayusin natin ito upang makatugon, ano, doon sa tatlo. Uh, again, pag-uusapan natin ito muli, no, Sir Aljo, no, nung uh, ito ay uh, pinapanukala, no, nung Aquino administration, ano, ay uh, ang ang binabanggit dito may tatlo eh. Dapat daw yung mga bata after ng grade twelve ay employable, no, pwede na sila magtrabaho. Hindi bigo tayo doon. Pangalawa, sinasabi dito dapat um, ready na sila for college, no. Mukhang bigo pa rin na naman, naman tayo doon, ano, although hindi yan absolute, no.
Mm-hmm.
At pangatlo, yun nga pong huli, yung sinasabi na global competitiveness, yun, bigong-bigo po tayo doon, no. So kinakailangan balikan, repasuhin, ano po. Salamat dito, no, sa bagamat drastic, <laughs> no, drastic itong uh, move, no, na pinapanukala ni Senator Estrada. Pero I'm sure mapag-uusapan po ito hindi lamang dyan, ano, sa Basic Education Committee ng Senado, kundi sa bansa, no, magkakaroon ito ng national discourse at napakaganda po yan pag pinag-uusapan ang uh, education po, no, sa national discourse.
May mga reklamo kasi um, sa mga magulang, dagdag oras, gastos lang ang senior high school. Tsaka may puna din ng iba't ibang mga sektor na tila hindi nakamit ng senior high school program talaga yung layunin na magkaroon ng mga graduates na may sapat na kakayahan, sapat na kaalaman sa twenty-first century skills at uh, handa sa anumang landas ng kanilang pipiliin kahit pa hindi sila tumuloy sa kolehiyo.
Tama po lahat yan, ano? Tama po lahat yan, ano? At yan, uh, agree po tayo dyan, no? Yan nga rin po yung premise na sinasabi namin, ano?
Okay.
Kapag ka kami ay humihingi, no, nung uh, nung uh, paliwanag o humihingi ng dialogo, no, at uh, nagre-raise ng concerns, no, sa ating Department of Education, ano? But of course, no, hindi naman din ito DepEd lamang, no, kasi nakatali yung kamay, no, ng uh, Department of Education sa kung ano yung pondo na ibibigay, no, ng ating uh, well, basically ng ating Kongreso, no, which is the power of the purse, no. Uh, pangalawa, 'di ba, yung DepEd ay uh, ay uh, parang persado 'yan, ano, na ipatupad, no, yung yung uh, programa sapagkat ito rin, no, ay uh, ipinasa ng ating Kongreso at nilagdaan ng ating Pangulo, no, noong um, twenty thirteen, ano. Uh, kaya kinakailangan po talaga, no, na ito po ay uh, ayusin, no, na karamay, no, yung lahat ng stakeholders po at lahat ng uh, kumbaga uh, um uh, whole of society approach, hindi lamang government po, no. Kaya maganda po na ngayon ay erase lahat ng issues po nito against dito sa sa um, pagpapatupad ng K to twelve. In fact, meron din tayong similar, no, um, related, no, not necessarily similar, no, bill, no, sa Kongreso na ipinasa po, no, sa lower house, no, yung Education Pathways uh, Bill, no, kung saan ay uh, option, no, pwedeng option, ano, yung uh, pagpapatuloy ng K to twelve uh, ng uh, ng ng uh, senior high school, no, kung ipapasa ng mga bata yung isang tinatawag na honors exam, no, pero hindi pa yan naipapasa. Pumasa na po yan sa lower house, hindi pa, wala pang counterpart sa Senate, no. And perhaps this um um bill, no, authored by Senator Estrada would be again, ano, uh, a related uh, bill po, no, para dito po sa Education Pathways Act. But I understand, no, sa Basic Education Committee po ng Senado, no, chaired by uh, Senator Gatchalian, ay pinag-uusapan din naman po ito, no. Mukhang doon ito uh, pag-uusapan. We hope, no, uh, na makakasali kami, no, doon sa mga diskusyon po dito.
Alright, maraming maraming salamat po, Chairman Benjo Basas, uh, Teachers uh, Dignity Coalition. Good morning.
Yes po, good morning at salamat din po.
Birada. Birada.